Kahulugan ng lionfish sa panaginip. Ang lionfish ay mga kamangha-manghang nilalang na maaaring lumitaw sa mga panaginip. Habang ang tiyak na kahulugan ng mga panaginip ng lionfish ay maaaring mag-iba, sinasagisag nila ang kakayahang umangkop at ang kakayahang muling suriin ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Sa mga panaginip, ang lionfish ay kumakatawan sa mga bahagi ng iyong sarili na nais mong itago. Maaaring pakiramdam mo ay nagpapanggap kang pinoprotektahan ang iyong sarili mula sa panganib. Ang lionfish ay kumakatawan sa patuloy na pagbabago ng mga sitwasyon na ginagawang mahirap na makipagsabayan sa kanila. Ang lionfish ay maaari ring mag-camouflage sa kanilang sarili sa pamamagitan ng pagiging malapit sa coral. Ito ay tanda ng mga nakatagong panganib na maaaring nasa disguise. Ang panaginip na ito ay nag-aalerto sa iyo sa mga potensyal na problema na hindi mo pinapansin. Kailangan mong suriin ang iyong kapaligiran upang matukoy ng mabuti ang mga posibleng pinagmumulan ng panganib. Ang paggalaw ng lionfish na lumalangoy sa tubig ay kumakatawan sa daloy ng iyong buhay. Kung nanaginip ka ng lionfish na lumalangoy ng walang kahirap-hirap, ito ay senyales na naaayon ka sa universo. Sumabay ka sa agos at nagtitiwala sa natural na pagkakasunod-sunod ng mga bagay. Gayunpaman, kung managinip ka tungkol sa isang lionfish na nahihirapan lumangoy, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga isyu na pumipigil sa iyong sumulong. Pag-isipan ang iyong kasalukuyang sitwasyon at tukuyin kung anong mga limitasyon o pumipigil sa iyo. Samantalang ang lionfish sa maruming tubig ay sumisimbolo ng kawalan ng katiyakan. Maaari ka makaramdam ng pagkawala ng iba't ibang masamang impluwensya sa paligid mo. Ngayon na ang oras para suriin mong muli kung sino ang may masama o magandang epekto sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng lionfish. Kung nanaginip ka makakita ng lionfish, sumisimbolo ito ng isang nakatagong panganib na nagkukubli sa iyong buhay. Ang banta na ito ay maaaring isang tao, sitwasyon o salungatan na hindi mo alam. Ang mga nakalalason spines sa lionfish ay sumisimbolo sa potensyal na panganib na maaaring idulot ng banta na ito. Bilang karagdagan, ang lionfish ay nagpapahiwatig ng isang malakas na impluwensya na nagpapadama sa iyo na walang kapangyarihan upang labanan ito. Ang kapangyarihang ito ay maaaring isang nangingibabaw na personalidad, panggigipit sa lipunan o pagkagumon. Maaaring hindi ka makawala sa kontrol nito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng lionfish. Kapag nakahuli ka ng lionfish, ang iyong panaginip ay sumisimbolo sa iyong kakayahang malampasan ang mga hadlang. Ipinapakita nito na mayroon kang mga kasanayan upang harapin ang mahihirap na sitwasyon. Hindi natatakot na harapin ang mga paghihirap at may tiwala sa iyong kakayahang lumabas na matagumpay. Bilang karagdagan, ang paghuli ng lionfish ay nagpapahiwatig na dapat mong igiit ang iyong autoridad sa isang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay isang babala upang maiwasan ang pagiging masyadong agresibo dahil maaari itong humantong sa mga kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng lionfish. Ang pagkain ng lionfish sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong pagpayag na kumuha ng mga panganib. Hindi ka natatakot na lumabas sa iyong comfort zone at sumubok ng kakaiba. Kahit na nangangahulugan ito ng pagharap sa kawalan ng katiyakan, nananatili kang determinado sa iyong mga pagsisikap. Sa kabilang banda, ang pagkain ng lionfish ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa kasiyahan. Maaari ka makaramdam ng emosyonal na gutom at maghanap ng mga paraan upang matugunan ang iyong mga pagnanasa. Ang panaginip na ito ay isang palatandaan upang unahin ang iyong kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na lionfish. Kung nakakita ka ng patay na lionfish, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang mahirap na panahon. Maaaring nalampasan mo lang ang isang mahirap na problema, ngunit ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong mga nagawa. Kung papatayin mo ang lionfish, makokontrol mo ang isang mahirap na sitwasyon. Maaari mong harapin ang mga pagbabanta at pagtagumpayan ng mga hadlang. Ang panaginip na ito ay isang senyales na ikaw ay lalabas na matagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangingisda ng lionfish. Kapag nanaginip ka mangisda ng lionfish, ipinapakita nito na nahaharap ka sa mga bagong karanasan. Meron kang bukas na isip sa lahat ng posibilidad. Sa makatuwid, nasisiyahan kang tuklasin ang iba't ibang pagkakataon. Ito ay isang senyales na malapit ka ng kumapit sa isang bagong pakikipagsapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inaatake ng lionfish. Kapag nanaginip kang inatake ng lionfish, ito ay nagpapahiwatig ng banta ng isang partikular na sitwasyon. Ang sakit at takot na nauugnay sa pag-atake ay nagpapakita ng iyong emosyonal na kaguluhan. Ang panaginip na ito ay isang senyales ng babala na kailangan mong tugunan ang pinagmulan ng iyong stress bago ito lumaki pa. Samantalang ang isang lionfish na umaatake sa isa pang isda ay kumakatawan sa pagsalakay, kompetisyon o isang pakikibaka.
Maaaring naiinggit ka sa tagumpay ng iba. Ang panaginip na ito ay naglalayon tumuon sa iyong mga layunin at maiwasan ang mapanirang pag-uugali.